Mga ka-farmers, update tayo dito sa mais na in-applyan natin ng Growers Bet 1000 plus foliar fertilizer. So hindi na tayo makakapasok sa loob ng maisan mga ka-farmers dahil sobrang tangkad na. Mas matangkad pa kaysa akin. Kaya dito lang tayo sa gilid. Yan. So ito na ang update mga ka-farmers. Ang edad ng mais na ito ay ano na, anong petsa na ngayon? July 5, 2024 at itinanim ito noong May 27, 2024 at ang edad nito ay ano na, 38 days mula nang itinanim dito sa field. So ito ang plastar ng mais ng kapatid ko na inaplyan natin ng Growers Bet. So ano, tingnan ninyo mga ka-farmers ang mga puno nyo. Yan. Ito ang indikasyon na malusog ang mais dahil ang ugat niya ay napakalago, napakaganda oh. Yan oh. Yan, tingnan nyo. So sa ngayon, hindi pa nakakalabas ang bulaklak nito o yung tinatawag natin dito sa Ilonggo na biraho. Ano, iwan ko kung ano ang tawag sa ibang lugar ng biraho ng mais, yung lumalabas dito sa tuktok na dito. Yan. Bulaklak na naman, bulaklak din siguro ang tawag nito, plus sa bunga na meron siyang buhok. Yan. So ito na mga ka-farmers ang patunay na napakaganda ng Growers Bet 1000 plus foliar fertilizer sa mais. Yan, dito sa kabila tingnan natin. Baka sabihin ninyo yung mga magagandang porsyon lang ang pinapakita natin. Yan, dito tayo. Yan oh, dito sa kabila mga ka-farmers, ito ang itsura ng mais dito. Yan, di ba? Oh, sobrang lusog ng mais. Ang lalaki ng puno at ang lalapad ng mga dahon. So sigurado na magbibigay ito ng magandang bunga. At sa uod o sa mga fall armyworm na masyadong mga mapinsala sa mais, meron man tayong mga nakikita dito pero napakadalang dahil yan sa insect repellent na taglay ng Growers Bet 1000 plus. So sa indikasyon na may fungus, wala. Zero fungus itong mais. Wala tayong nakikita dito, yung mga spot-spot sa dahon, wala talaga. So dito, tingnan natin dito sa medyo gitna pa. Yan. Yan oh. Uniform kasi ang laki eh. Uniform ang tangkad ng mais. Yan. At ang puno niya, ito tingnan niyo ang puno niya oh. Yan. Oh. Ang lalaki ng puno. So yan ang abangan natin mga ka-farmers, ang bunga ng mais na ito. Just in case na magbunga, ipakita natin sa inyo para may ebidensya tayo. Ito, oh. Yan.
Yan, di ba? Oh, ang puno, tingnan nyo. Ito, magkatabi. Oh, dalawang magkatabi. Yan, parehas ang tangkad, parehas ang laki ng puno. Yan. So sa mga nagtatanong kung ano ang dosage ng Growers Bet 1000 Plus sa 16 liters na tubig, magtimpla lang tayo ng dalawang lata ng sardinas sa 16 liters na tubig at mag-spray tayo every 10 to 16 days. Every 10 to 15 days. And then kapag medyo malago na ang tanim natin tulad nito at meron tayong mga nakikitang mga uod o tumataba dito sa mais natin, pwede nating gawing tatlong lata ng sardinas. Anyway, yung apat na galon ng Growers Bet 1000 Plus ay kasyang-kasya na yan sa isang ektarya na taniman ng mais hanggang makapag-harvest tayo. So ito siguro, makapag-apply lang kami. So ito siguro, mag-apply lang kami dito ng isa o dalawang beses pa hanggat sa ma-harvest na ito. Dahil hindi na tayo makakapasok dito sa maisan. Itong mga remaining na dosage natin ay preparasyon na yan para sa pagpapaganda ng bunga at sa pagpapalaki ng mga bunga dito. So ito, yan, ang sobrang ganda ng mais na ginamitan ng Growers Bet 1000 Plus. Ito, nakakasiguro tayo. Ito, nakakasiguro tayo, garantisado ang epekto sa mais dahil napakaganda ng epekto talaga mga ka-farmers. So, yan, sa gustong mag-apply ng Growers Bet 1000 Plus Foliar Fertilizer sa kanilang mga maisan, pwede kayong mag-PM sa akin. Mag-PM kayo sa akin dahil kahit saan kayo sa Pilipinas, mapapadalhan kita ng Growers Bet 1000 Plus Foliar Fertilizer.